Saan ka ba pumesto ka ngayon ah?
Ay dyan, sa may pag-aahunan ng ano, yung bangka.
Bangka. Ah, yun nga yung nilagay na sinasabi mo, no?
Oo.
May second floor pa, no?
<laughs> Kahit nakaupo ka, pwede. Makapal yung ano. Nata.
Ah, gaganda ng huli mo eh.
Oo. Alas dos ako lumabas.
Tataba, no? Biro mo saglit lang yan, no?
Oo, mga ten thirty siguro.
Oh, tama nga. Ayan mga kapising natin, dito ulit tayo po pwesto. Narangan na nila ng kawayan para hindi kumalat yung sola. Pagka nag-abot kasi, hindi naman natin makikita yung isda. Ayan, three sixty yung pwesto natin na yan. Kabila na yan. Halos eh, ayan oh. Puputukan natin, dito ulit tayo. Ayan. Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyo suporta. Ayan mga ka-fishing hunting, nakaakyat na tayo dito sa puno ng nara kung saan tayo muling mamumutok. Niyaya lang, niyaya lang po tayo ni Linwell uli sa spot niya. Sana swertihin tayo na makahuli at nang masulit yung pagdayo natin. Nakaset up na rin tayo mga ka-fishing hunting. Nag-aantay-antay na lang tayo ng lutang para tayo eh, makaputok na. Uh, shoutout nga po pala sa mga followers natin at sa mga subscriber. Shoutout din po sa mga viewers at shoutout po kay Redwards at kay Raymond Santos. At maraming salamat sa patuloy niyong suporta sa mga pag-share ng aking video. Uh, shoutout nga po pala kay Aegis Habi, Oliver Abagon at Brent Fernandez. Ayan, mga tropa po natin yan sa Zambales. Uh, shoutout po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. At shoutout din po sa mga angler sa buong Pilipinas. Ingat po tayo sa mga fishing adventure natin at enjoy lang po. Ayan mga ka-fishing hunting. Uh, antay-antay na lang po tayo. Ayan, puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Ayan. Tinamaan natin. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Unang putok din natin to. Ayan oh.
Yun. Yan, unang isda natin mga ka-fishing hunting. Oh. Laon kagad. Ayan oh, taba. Unang isda natin to. Sana maganda yung naman natin, magtuloy-tuloy nang makarami tayo mga ka-fishing hunting. Yan mga ka-fishing hunting, may puputukan tayo. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun, baw ng bala natin. Napakagandang pwesto talaga mga ka-fishing hunting. Wala kang hahanapin sa size. Talagang good size oh. Amatahan pala natin mga ka-fishing hunting. Oh. Ganda ng kulay ng isda. Ganda ng kulay ng isda oh. Taba. Ayan mga ka-fishing hunting. Tinatanggal pa lang natin to, meron na. Meron na tayong puputukan kagad. Yan. Anabutan natin. Ayan dalag mga ka-fishing hunting. Yun. Tihaya mga ka-fishing hunting. Tihaya. Yan, tihaya yung dalag mga ka-fishing hunting. Yun.
Yan ha, inuluhan natin mga ka-fishing hunting. Oh. Hindi na nakaporma. Lapit na natin sa lagayan para sigurado. Lapit natin. Ah, hindi natin maibabalik mga ka-fishing hunting. Puputulin talaga natin. Lalagutin na lang natin. Ayan, may puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Ayan. Ito naman natin mga ka-fishing hunting. Ulit mga ka-fishing hunting. Sumabit ang huli natin. Sumabit ang huli natin. Sumabit. Teka muna mga ka-fishing hunting. Sumabit. Pala natin. Papala tayo. Sumabit mga ka-fishing hunting. Kaya mga ka-fishing hunting, yung nakasabit natin natanggal na. Tigas pala ng nasabitan.
Tuwan tayo mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayos natin yung camera. Yan mga ka-fishing hunting. Yan mga ka-fishing hunting. Dagdagan na naman yung huli natin. Yan mga ka-fishing hunting ha. Adali ni Linuel yung plaplang pula ha. Baon ng bala niya. Ayun. Galing ng tilapia. Lumilipad oh. <laughs> Yan. Yan, magkatabi ngayon kami rin sa pwesto. Yun oh. Kanina ka pa nagpapapicture ha.
Papakita, tapos biglang lulubog.
Ewan ngayon, nadali siya oh. Ayun oh. Pla-pla. Yan mga fishing hunting, maahon na kami. Inabutan na kami ng malakas na ulan. Sa bahay ko na lang uli pakikita yung huli natin. Ayan oh, kung nakikita nyo dito sa likuran natin, oh, lakas ng ulan. Ayan mga fishing hunting, ipakikita ko na sa inyo yung huli natin. Mas marami pa sana tayo mahuhuli kaso inabutan na tayo ng ulan kaya umuwi na tayo. Babawi na lang tayo sa susunod. Ayan, kumukulog pa mga ka-fishing hunting. Yan yung huli natin mga ka-fishing hunting. Sulit na rin tayo. Ayan. Ayan, puro malalaki naman yung huli natin. Ayan. Oh. Ayan ang resulta ng ating pagdayo. Salamat po sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video.